Sa tingin po namin ay makakatulong yung SIM registration.
Harinawa po, General. So pag nalinis na nga po yung sinasabi nilang mga database, paki-update nyo na lang po kami at the proper times dito sa Senado kung nalagpasan na natin yung hurdle na yon, kung nagagamit na nga ba ng PNP-ACG yung batas para sa pagsugpo ng mga cybercrimes. PNP reported in July a 152% increase in cybercrimes just in the National Capital Region from January to June 2023, 6,250 cases compared to the 2,477 cases in the same period in 2022. Ano po sa tingin nyo nag-a-account para sa surge na ito? Considering pa naman na ipasa na namin yung SIM Registration Act by then.
Isa sa mga tinitingnan namin, ma'am, na possible na pag-increase, we went through COVID lockdown. Kasi ang medyo napansin namin, ma'am, sa maraming cases of these OSAEC cases are those yung karamihan yung mga bahay na walang division. And so, nung nag-open yung community natin from the lockdown, it may be, I'm not saying conclusively, ma'am, that after the lockdown the period, medyo nag-open up na yung mga cases and then nung nagpursige tayo na mag-follow up yung mga cases na yon and we really immerse ourselves yung investigation at saka yung awareness natin, maraming lumabas. That is our appreciation kung bakit tumaas. But nevertheless, ma'am, we have, hindi ko na po isa-isa yung mga measures na ginagawa natin on the part of the PNP to really address and provide interventions to combat yung OSAEC cases natin. I have 16. Maybe I'll just submit this one para hindi matagalan.
Salamat, sir. O, maraming salamat po para sa submission na iyan. Kasi kahit papano, shocking yung pag-triple, napakalaking geometric increase. And yun na nga po, kahit nasabayan ng SIM Registration Act, maybe given other factors, hindi yon naka-capacitate sa atin para i-prevent at saka sugpuin talaga yung mga OSAEC cases, cybercrime OSAEC cases. Ngayon po, all functioning SIM cards have now been registered under this law. Nagamit na po ba ng PNP-ACG itong mechanism para mag-imbestiga at mag-prosecute sa cybercrimes? Baka, Mr. Chair, tanungin ko po ulit si General Hernia.
Mr. Chair, Your Honor. Unang-una po is tuloy-tuloy po yung aming pag-a-apply po ng mga different cyber warrants. Ano? Isang napaka-importante dito yung aming cyber warrant to disclose computer data. Yun po yung ina-apply namin sa court para ma-identify po namin sino yung personality behind dun sa mga numbers na ginamit. Sa ngayon po, ang lumalabas dun sa mga in-apply namin earlier ay fictitious pa rin. That's why medyo hirap pa rin kami na makapag-file ng case dahil ang binabanggit sa amin, especially ng GCash, ay they are on the process of cleansing yung kanilang database dahil maraming na-open na mga accounts gamit yung mga fictitious documents. So, nasa process sila na paglilinis nito, nag-upgrade sila ng system nila. So, hindi pa nila nakumpleto lahat ito eh. So, yung mga dating mga andun sa database nila na ang ginamit ay fictitious na mga documents, pa nag-a-apply kami, kaya binibigay sa amin identity ng isang tao na hindi naman talaga siya ang tunay na suspect. So hopefully, pag nalinis na lahat ito ay magiging maayos na ang result ng investigasyon at sa tingin po namin ay makakatulong yung SIM registration.
Harinawa po, General. So pag nalinis na nga po yung sinasabi nila mga database, paki-update nyo na lang po kami at the proper times dito sa Senado kung nalagpasan na natin yung hurdle na yon, kung nagagamit na nga ba ng PNP-ACG yung batas para sa pagsugpo ng mga cybercrimes.